Ayan na mga kanoypi. Ilan na yung napisa. So buksan natin para makita nyo na lang. Ayan o. Ayan. Dito banda, napisa na yung dalawa. Nagbibitak pa yung iba. Ayan. Dito sa kabila wala pa eh. So hayaan muna natin sila. What's up mga Kanoypi? Good morning! Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Nandito pa lang ako sa bahay, pero palabas na ako mga Kanoypi. At may naririnig na ako dito. May naririnig na ako dito sa aking incubator. Ayan, medyo papisa na ata mga Kanoypi. May bitak-bitak na rin yung ibang itlog dyan. Ayan, naririnig niyo yan? Bali, January twenty-five, mahahats itong nandito na nakasalang sa incubator. Pero anong petsa pa lang ngayon? twenty-two mga Kanoypi. Nag-uumpisa na sila na ano. Ayan, naririnig niyo yun? Bali, nilagyan ko na ng ano, ng screen sa taas niya para hindi makalabas yung mga sisiw kung mapisa man dyan sa loob ng incubator. Alright? At ito, sa February thirteen pa yan na ano, mahahats yung nakasalang dito. Bali, nagkandling ako kagabi. May sampung piraso na natanggal dyan. Na yung walong piraso, walang similya. Yung dalawang piraso, bulok mga kanoypi. At ito yung ano, yung isasalang ko pa na naka-standby. Dito ko isasalang sa ano, sa malaki. Alright. thirty-four pieces na to nandito. So, antayin pa natin kung may maitlog pa yung mga alaga ko dyan. Dadagdag natin doon sa thirty-four pieces na ano, na naka-stock yan, naka-standby na isasalang dyan sa incubator, no, mga kanoypi. So, tara na. Labas na tayo. Kunin ko lang tong tubig ko. At ilalabas ko na sa garahe si Mia, mga kanoypi. Okay, let's go, let's go. Ayan mga kanoypi, napainit ko na yung makina ni Mia. Napunasan ko na rin kahit papano. Labas na tayo. Diretso tayo agad ng ano, ng E G L.
Nakapagkarga na si T J sa A G L mga kanoypi ah. Tayo din yung susunod. Dito na tayo sa A G L mga kanoypi. Good morning, madam. Ayan, wala tayong nadatnan. Dahil kinarga na ni T J. Ayan, karga natin yung kangkong mga kanoypi. Di pa ako tapos magpunas eh. Mamaya na lang. Karga muna natin to.
Marami dito sa
Kain mo guys.
<laughs>
Ayun, ito. Kita-kita niya tayo dagat sa
Ay.
Sakay kayo tay. Kapalan niya oh. Tay. Tay. Thank you tay. Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng seventy pesos. Alright. Ayan. Thank you, boss. Thank you, thank you.
Thank you, bro.
Ayan oh. Mainit na mainit. Tik. Oh, ang init mga kanoypi. Mamaya na lang. Ay. Kakahango sa oven eh. Eh, sobrang init. Uh. Tara, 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 tara. Bypass road.
Ayan, kapalan ka.
Sig, trenta may isa. trenta isa. Magkano ba pamasahe dito?
Sana lang, ano mo na ikaw na.
trenta isa nga.
Bababa na na.
Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa A G L. Kakararating ko lang dito. Wala tayong nadatnan dito na tricycle. Kaya tayo na yung magkakarga ulit. Antay tayo. Wala pa namang alas otso eh. Oo.
Kaya saan po ako? Kuya, nasa kanya na yung bayad.
Oo. Thank you.
Hindi maranata, kuya.
Mm.
Ayan mga kanoypi. Natid na natin. Bali, nagbigay naman ng sixty pesos. Alright. Dito na ako sa amin mga kanoypi. Mag-aalmusal muna ako. Tapos magpapakain sa aking mga alaga. Saka tayo lalabas ulit mga kanoypi. No? Kaya mamaya na lang ulit. Ayan mga kanoypi. Labas na tayo. Bali, tapos na akong nagpakain ng aking mga alagang manok. Bili pa tayo ng ano, ng ulam namin. Pananghaliang ulam. <laughs> Samahan niyo ako mga kanoypi sa diyan sa Bagoongan. Ang liwanag. Dito tayo bibili. Wow. Ito na mga kanoypi. Lagay ko lang dito kay likod ni Mia. Punta tayo ng E G L. Sige sir. Suwabe mga kanoypi.
Hindi ko malagay natin.
Ay.
Oh, dandan.
Hi! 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 Kuya.
Di kami ko kanang pa, pa San Vicente.
Ah, jungle.
Hindi mo na nga stoplight.
Tingnan mo ni. Iwang tingnan mo ni.
Hindi pala ito. Di pagpaparking na di tayo.
Ah, sige.
Iga, luray na kami, mabalin.
Sige.
Igapon mi lang di ko na.
Kaya banda. Ah, sige. Ayan, hapon na mga kanoypi. Pipila pa ako dito. Isang pila dito sa paradahan. Wala akong mapistuhan eh. Pangalawa na tayo sa pila mga kanoypi. Isa na lang yung magkakarga.
Ano gagarita?
Garita na eh. Antime. Ah, jay. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Ginabi na ako na umuwi. Naghabol pa ng pasada mga kanoypi. Bali ito, may nabili akong ulam pang almusal. Siyempre mantika. Yung ulam namin kanyon, yung binili ni Missus na, ano, na embutido. Kaninang tanghali may nagtinda dito sa amin. Bumili. So ngayon yung ulam namin. Kaya hindi na ako bumili ng panggabi ang ulam. Bali nga pala may napisa na doon sa ano, sa incubator ko mga kanoypi. Nag-umpisa na sila lahat na magbitak yung mga itlog doon. Tara, punta natin para mapakita ko sa inyo. Ayan na mga kanoypi. Ilan na yung napisa. So buksan natin para makita nyo na lang. Ayan o. Ayan.
Dito banda, napisa na yung dalawa. Nagbibitak pa yung iba. Ayan. Dito sa kabila, wala pa eh. So, hayaan muna natin sila. Ayan, nakita niya naman na may napisa na doon sa incubator, mga kanoypi. Antayin natin hanggang twenty-five na mapisa lahat yon. Kasi anong petsa pa lang ngayon? twenty-three. May two days pa na natitira para mapisa lahat yung nasa incubator. Ba? May sisiw na naman na may bebenta. Okay? Uh, dagdag income na naman yon para sa pamilya. So, wala munang shoutout mga kanoypi. At kung gusto nyong ma-shoutout yung mga pangalan nyo, mag-comment lang kayo sa baba para ma-shoutout ko sa mga susunod na araw, mga susunod na vlog, yung mga pangalan nyo at mga YouTube channel nyo. Share nyo na rin sa inyong pamilya para madagdagan pa yung subscriber ko. Di ba? At madagdagan ang mga kanoypi. So, pagpasensya nyo muna ako ngayon. Babawi na lang sa mga susunod na araw na, mga kanoypi. So, dito ko muna tatapusin. Stay safe lagi. I love you all and peace out.